Bebe time nagpunta sa isang beach resort. Iba ang kimpau magpakilig. One week ka talaga ngingiti sa mga paayuda nila. Ang mga binibitawang salita ni Paulo Avelino, true na true, walang bahid na kasinungalingan. Naalala niyo ba ang sinabi nito sa isang interview na hindi itinuturing si Kim Chiu na isang love team o katrabaho lang? Lahat ng gusto niyang ipakita walang halong script. Ayaw na ayaw na dinidiktahan siya sa kanyang pag-aalaga sa aktres. Napakasaya ng puso ng lahat na totoo ang mga sinasabi ni Paulo Avelino. Ginagawa talaga ng mula sa puso. Ayon nga sa mga komento, masaya at kontento kaming lahat sa mga bonding moments na ibinabahagi niyo sa amin. Stay happy and in love, KimPau. Kami na ang nagsasabi, ang dami niyong napapasaya. Kahit mga may edad na o O F W na nagtatrabaho sa malayo, kayo ang inspirasyon nila at nagtatanggal ng lungkot at stress. Kaya maraming salamat. Ayon pa sa isang komento, ang dami na naman tatahol niyan sa social media. Sa bagong update nila, alam namin lahat iyan. Subok na ang mga bashers. Ayaw maging masaya sa relasyon ng iba. Palaging nakikita ang mga pagkakamali, lalo na kay Kim Chiu, na todo paninira ang ipinapalabas nila. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa panibagong update?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.